Magandang buhay mga gwapo. Nandito tayo ngayon sa piggery ng aking auntie mga gwapo. So tingnan natin yung piggery niya mga gwapo, no? Pakita ko sa inyo mga gwapo. So ayan, nandito na tayo sa piggery. Yan. So piggery nila mga gwapo, mga fattening. Ito yung kulungan sa kanilang mga fattening mga gwapo. Saka doon naman sa ano, oh, doon naman sa ibabaw yung mga inahing baboy nila mga gwapo. So ito na yung mga gwapo. Wala nang laman dito mga gwapo. Sus. Wala nang kahit isang baboy or biik mga gwapo dahil natamaan po sila ng ano, ng sakit dito. Pumasok dito sa kanilang piggery ba. Kawawa yung mga backyard raiser natin na natamaan ng mga sakit. So marami si auntie mga patining dati. Nasa mga ano siguro, mga 20 or more than. So ito yung ano niya, yung mga kulungan niya ba. Okay. Ito. So bilangin na isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So ika-anim po itong medyo malaki na kulungan niya mga gwapo. Ito mga maliliit lang itong mga ano, tatlo or dalawa yung makasya dito na fattening. Ayan. Pero dito sa likod ko malaki. Kasya po ito mga hanggang nasa 12. So grabe talaga yung sakit mga gwapo kung matamaan tayo. Losing talaga. So dito tayo sa ano, mga kulungan ng kaniyang mga inahin baboy. Dati mga gwapo is puno ito ng inahin, no? So ito, meron tayong mga tagabantay, oh. Tagabantay. Tara. <laughs> Sila yung tagabantay dito sa piggery ni Auntie. Si Cardo at saka ito isa pa, si Dakmat, no? Ako lang yung ano, amigo nila. Dakmat. Dakmat, kulo pa yung Dakmat na mo, oy. Cardo. Cardo. So nag-vlog tayo, Cardo. Nag-vlog tayo, Cardo. Oh, mas say hi, Cardo. <laughs> Nala pang isa, oh. Pansin kayo. Yan ang kadakmat.
Oy! So ito mga gapo, puno lahat ito ng inahin ni ante. Pero ngayon wala na kahit isa. So bilangin natin kung ilan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. So walo. Walong ano, growing pen po. O, dala, walo. Tatlo dito, tsaka lima dito. Lima. So ayan. So mag-ingat-ingat po tayo mga kagapo. Dahil marami na mga sakit dito na kumakalat. Siguraduhin yung walang pumapasok na iba, lalo-lalo na yung mga buyer mga gapo. Dahil pag nakapasok yung mga sakit, losing talaga mga gapo. Oo, ayan mga gapo. Yan. Sana ay hindi matulad ang inyong mga piggery mga gapo dito sa aking ante. Dahil malaki yung investment natin sa ating mga alagang baboy, tapos ano lang, matamaan lang ng sakit. Pero sige lang mga gapo, lilipas din itong mga challenges natin. So continue lang tayo mag-alaga ng baboy. Okay? So sa ngayon, hinto muna tayo, oh, dahil napakadelikado ngayon mga gapo. Okay mga gapo. So yun lang yung ipinakita ko sa inyo. Yun lang po sa video na ito. Sana ay hindi kayo mapasukan ng mga sakit dyan. At sana ay nasa tamang resistensya yung mga baboy natin mga gapo. Okay? So keep safe mga gagapo. And thank you for watching. Tito Gwapito the Explorer. Paalam!